Char!
Hello mga KabaBryan, this is Brian and you are watching again my short vlog. For our today's short episode, per your request, yan, sa mga nakapanood po ng live ko today, October 21, 2024, kanina, ayan. So, may mga na-receive tayong mga requests from our followers sa ating TikTok na gumawa ng isang content, lalo na sa mga first-time job seekers, sa mga first-time na pupunta ng Croatia. So, this video guys is for you. Disclaimer lang, again, this video is sa mga first-timers natin na papunta ng Croatia, sa mga nangangarap makapagtrabaho ng Croatia, I made this video for you. So, salamat sa pag-request ng mga content guys. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach 9,000 subscribers. Yes, we are almost 9K guys. Maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na nagsusubscribe and mga hindi po nag-i-skip ng ads even sa live ko sa YouTube. Maraming, maraming salamat po. So, today is Sunday. Finally, nakapag-rest day tayo. <laughs> Ka-rest day! Char! <laughs> Finally, yes, nakapag-rest day tayo and sobra talagang nakakapagod. <laughs> Supposed to be off seasons, it should be petics na for us dahil wala na gaano mga turista, but Diyos ko, mas lalo ako na busy. <laughs> Mas lalo ako na busy nitong pa off season na. Kasi nga, nag-open nga kami ng Sunday. And di ba, sa mga napapanood nyo recently sa mga vlogs ko, di ba, every Sunday, bukas kami. So kahapon, dumuty ako Sunday, and this Monday, ayan, pinagpahinga tayo ng ating mahal na amo. Maraming salamat po. So, meron tayong mga tatlong topic lang na pag-uusapan for today. It will be a short vlog lang naman. Again, sabi ko nga, for first timers natin. And salamat sa mga nagre-request po. You will see on the screen, ayan, sa ating mga KabaBryan sa TikTok, ang inyong request. Ito na, sabi ko, right after matapos ng live natin today, mag-shoot tayo ng vlog. Diba? So, ayan, napambahay lang ako. And talagang literal na nag-rest day ako. Supposed to be, pupunta ako ng Old Town. Kasi nga, wala na akong mga ganap. Wala na akong mga nakukuha mga portraits. Diba? Gawain ko yan. So, sabi ko talaga, ngayon lang ulit ako makapag-day off. Ipapahinga ko na muna. And kakatapos ko lang din maglinis ng bahay. Dinefrost ko yung refrigerator. <laughs> Kasi puro yelo na. Naglinis ako nitong lutuan namin, itong mga veranda. I'll be showing you guys pala.
Alam nyo, ay, char, ang ganda, ganun yung mukha, avatar, char. Ayan. Ang bilis na ng igsi na ng daytime dito. Yes. So, ngayon ay mag-ano bang oras na ngayon? 5, mag-alas 5 na ng hapon. So, ito siya, guys. Ayan. Mag-aalas 6 dito, madilim na. So, maigsi na lang yung daytime dito. Ayan, naglaba ako ng mga damit. Tapos itong mga sapatos ko, ay mga halaman ko. Ayan, diba? So, tahimik lang ang buhay dito kung saan ako nakatira. And kamusta po kayo? Ayan. Kamusta ang inyong mga pag-apply? Kamusta ang inyong mga hinihintay? Kamusta sa mga seasonal workers natin, sa ating mga viewers na nasa Croatia na? Kamusta po? Saan po kayo magwo-work this winter? Ayan. So, comment nyo lang sa ating vlog for today. Magkamustahan tayo sa comment para malaman din ng mga first time na pupunta ng Croatia yung mga nagiging buhay natin dito sa Croatia, no? So, kanina kasi guys, nag-live ako sa TikTok. Napag-usapan natin yung mga proseso, di ba? Sabi ko nga sa mga vlogs ko, hindi mawawala ang mga first time natin. Every year, every day, may mga first time job seekers tayo. So, kumuha ako, nag-screenshot na tayo. Ayan. From Ate Kate Barreras, ayan. Actually, ilang beses na nagawa ang vlog na to, pero sabi ko nga, para sa inyo, gagawin natin. Disclaimer lang guys, ang video na to ay para sa mga first time natin. Ano ba yung mga dapat nyong dalhin sa mga papunta pa lang dito, sa mga first time na nagwawari na hindi malaman, hindi maintindihan kung ano ang mga dapat nyong dalhin pag kayo ay papunta na ng Croatia. So, lagi kong sinasabi, okay, isa-isahin natin yung mga dapat nyong dalhin. Again, it's up to you kung gusto nyong dalhin or hindi. Okay, number one, no, huwag nyong kalimutan guys, ay ang rice cooker. Bakit po ba laging sinasabi na magdala ng rice cooker? Kasi nga po guys, hindi nga po uso ang kanin dito sa Croatia. Alam nyo naman, nasa European country tayo. Salad, mashed potato, ang mga uso dito. Pero syempre tayo mga Pinoy, hindi pwedeng mawala ang kanin. Okay, number two, mahal if ever ang rice cooker ko dito kay bibili. And hindi lahat ng shops ay may rice cooker. Okay? Pero, di ba nga, nagkaroon na ng balita sa TV na dumarami na ang mga Pinoy dito, pumunta ang DMW sa Croatia, di ba? So, wag naman sana na biglang tumaas ang bilihin ang mga presyo ng bigas dito. Kasi nga, alam na naman sa Croatia na marami na mga Pinoy dito. Di ba? Magdala na kayo ng rice cooker, guys. Kung kaya magdala ng rice cooker, magdala kayo ng rice cooker.
Okay? Pangalawa na dapat nyo dalhin, for me, ay ang mga maintenance ninyo, ang mga gamot. Okay? Mga vitamins. Huwag nyong kalimutan. Okay? Pangatlo, kung kayo ay mag-a-arrive ng winter, magdala kayo ng at least dalawang winter jacket. Yung literal na winter jacket, guys, ha, yung makapal. Hindi uubra ang mga hoodie, mga pangmorma ninyo. <laughs> Pag nag-winter dito, malamig pag winter, lalo na kung kayo ay ma-assign Zagreb, magi-snow dyan. Ay, na-excite! Magba-white Christmas siya. <laughs> Magdala kayo ng literal na makapal na winter jacket. Kung mahina kayo sa lamig, magdala kayo ng gloves. Hindi yan OA dito, guys. Huwag kayo mag-isip na OA, naka-gloves, ganan. Hindi yan OA dito. Bonnet. Kasi protection niya, kaya katawan niyo yan, guys. Kung hindi kinain ng katawan niyo ang lamig, wala naman silang pakialam. Huwag niyo silang isipin, no? Dito, normal ang magkaroon ng... Ako nga, nag-gloves ako dito eh. Pag winter, bonnet lang, tapos winter jacket, makapal na, alam mo yun, medyas, mga ganyan. Kung kayo ay darating ng winter. Okay? Huwag nyo rin kalimutan ang mga comfort food ninyo, mga Pinoy products. Pwede siya guys sa airport, sa maleta, pero huwag naman sobra. Okay? Magdala kayo ng mga pagkain Pinoy, snacks, mga konting delata. Ayan, di ba? Magdala kayo, mga condiments. Huwag yan naman pati yung toyo, guys. Ha? Huwag na kayo magdala ng toyo kasi makakabili naman kayo dito ng mga suka. Yung mga talagang pangangailangan din talaga, no? Tapos, magdala kayo, syempre, na inyong mga... Kung kaya bumili sa Pilipinas o nasa ang bansa man kayo ngayon, bumili na kayo ng mga extra mga bagong pamalit panloob. Underwear, yung mga ginagamit sa katawan, bumili na kayo. Ako kasi guys, kung kaya naman bilhin, nasa mas, syempre, mas nakakamura talaga tayo sa Pilipinas. Kasi sabi ko nga, mataas ang cost of living sa Croatia. Kung kaya nyo nang bumili dyan, mas mainam din, dyan na kayo bumili. No? Masarap mag-shopping dito. Pero kung talagang, syempre, first time natin, and hindi pa naman tayo ganun ka, lalo sa mga kagaya ko na nasa, hindi naman ganun kayaman, di ba? Mas magandang yung makakatipid. Okay? Huwag nyo rin kalimutan ang mga anik-anik sa mukha. Ayan, kung kayo may mga sabon, skincare, mga allergic ineme, dalhin ninyo. Okay? Ano pa mga sinasabi ko dalhin ninyo guys? Syempre, hindi mawawala ang pocket money. No? Magkano ba, Bray, ang estimated na pwede ko maging pocket money sa isang buwan? Syempre, pagdating nyo naman dito, di naman agad kayo makakasweldo, di ba? After a month pa kayo makakasweldo. Labis na po ang 200,000. Ay, 200,000. <laughs> <laughs> 200,000! Mali. 200 euros. Yes. Magkano ba ang 200 euros sa pesos? Pumapatak ng 12,000 pesos. Sapat na po yan sa isang buwan. Libre ang accommodation, libre ang transportation. Kung kayo ay magtatrabaho sa mga F&B, sa mga resto, hotel, libre ang pagkain sa inyong trabaho. Okay? Again, labis na ang 200 euros. Okay? Ayun, magbaon lang kayo. And I think yun lang naman so far yung mga dapat yung dalhin. And siguro kung ako yung magbibiyahe, susulitin ko yung laman ng maleta ko ng mga Pinoy products. Yes. Wag all liquid, guys. Yung mga chichirya, mga tinapay, di ba? Kasi mamimiss nyo yan kapag nandito na kayo. Although, may mga online Pinoy shops naman dito, lalo sa Zagreb, may Pinoy store din dyan, di ba? Sa Kolodvor, di ba? Pero iba pa rin, syempre nga, pagdating nyo dito kasi iba na yung presyo. Again, guys, yun, wag lang tayo magko-convert talaga. Pero as a first time din naman na gusto rin natin makatipid, diba? Magdala na kayo ng mga pwede nyo makain. Magdala na kayo ng ano, ng palaman sa tinapay. Oo, hindi uso ang Lady's Choice dito. Hindi uso ang Rino. Hindi uso ang Cheese Whiz, di ba? Peanut butter, mga jam, mga palaman dito, guys. So, ayun, mga ganyan, kung gusto nyo dalhin. Kape, mga gatas, ayan, mga ganyan, mga chichirya, mga biscuit, kung ano mga gusto nyo kainin. Kasi, enough na yung dalawang winter jacket na makapal. Although, siguro naman, makakabili naman kayo dito, pero yun nga, wala pa tayong sweldo, di ba? Ay, enough na yung 2 winter jackets na makakapal. Okay? Ayan, I hope na nakatulong. Short vlog lang naman to, guys. Sabi ko nga, gawa natin yan. Okay, ayan, I hope na nakatulong ang yung mga dinadala, yung mga dapat yung dalhin. Sa perception ko, kasi yun lang naman yung talagang dinala ko. Yung mga water heater, dito na kayo bumili. Mura lang mga water heater dito. Rice cooker talaga, guys. Rice cooker. Huwag na kayo magdala ng bigas. Baka magdala pa kayo ng bigas, ha? Huwag kayo magdadala ng bigas. Dito na kayo bumili ng bigas. Okay. Ayan. Next natin na tip, galing kay sino pa ba to? Kay Prince 15 sa TikTok din natin. Agency na pwede ninyong applyan. Okay. First of all, guys, hindi ako related sa anumang agency. Hindi ako nakatie up sa ibang agency. Okay? Hindi rin ako recruiter. Okay. I'm always recommending these agencies kasi number one, dito ako galing. Number two, alam ko na legit and marami napapaalis itong agency na to. Dalawa lang yan sa Pilipinas or sa abroad, sa Middle East. Unahin natin yung Middle East. Worldwide Connections ang lagi ko nire-recommend. Diyan ako galing, yan ang agency ko sa Middle East, sa Qatar.
Meron silang branch sa Dubai, sa Abu Dhabi, sa Kuwait, and sa Qatar. Sa may Al Sadd sila. You can find them on Facebook, guys. Search nyo yung contact details, exact location, and marami silang mga opportunities, mga job openings bound here. But then again, piece of advice, if you are planning to apply for a job bound here, and if you are in the Middle East, again, you have to be financially ready. Magastos, mahal ang placement fee. Okay? Don't compare my placement fee before because that was years ago pa. Nakalipas ng ilang taon, hindi pa Schengen si Croatia, nakapunta ako ng Croatia. Okay? Right after mag-Schengen po talaga si Croatia, nagmahal hindi lang ng isang agency, most of the agencies talaga ay nagtaas ng placement fee. Okay? Make sure na kayo ay financially ready, maghanda kayo na 150,000 pataas. Again, guys ha, hindi ko kayo ini-encourage sa mga gusto kasi alam ko na most of you are dreaming to have a life in Europe. And you see Croatia as the easiest way, affordable way, pinaka most affordable talaga na makapunta ng Europa. Okay? But then again, you have to consider the job, yung sahod na kukunin ninyo. Kung yan ba ay better job ba yan, or better income? Ha? Hindi naman tayo lumipat ng abroad para magpababa ng sahod. Okay? Again, pag-isipan ng mabuti ang paglilipat pro cross country. Okay. Number 2 sa Pilipinas. Ayan. Two ways of having a legit agency sa Pilipinas. Yung lagi ko nire-recommend, guys, is yung PGR, Premier Global Recruitment Agency. Bakit po, Bryan, lagi yung inire-recommend mo agency? Wala na bang ibang agency? Meron pa. Ano? Char. <laughs> Bakit? The reason why kasi, guys, Premier yung nire-recommend ko. So far, yan yung nakikita kong agency na ang daming job offer, ang daming job opening sa mga Pinoy papunta rito. And syempre, hindi na tayo lalayo pa. Andyan na yung agency. Andyan na yung mga job openings nila. So, don't miss the chance, guys. Kung kayo ay malapit sa Manila, kung kayo ay nasa Manila lang, within, Luzon, or kaya nyo pumunta ng Makati, diba? Check nyo time to time ang kanilang Facebook page. Nag-o-open sila ng iba't ibang klaseng trabaho papunta rito. Next, kung kayo ay naghahanap ng iba pang legit agency sa Pilipinas, okay, punta kayo sa www.departmentofmigrantworkers.dmw.gov.ph.
Hanapin niyo po ang mga approved job orders bound for Croatia. As a job site, you can just type Croatia and lalabas po sa screen ninyo ang mga agencies with approved job orders. Number 2, you can apply directly sa www.workabroad.ph. You can make an account sa Work Abroad. Hanapin nyo yung mga job hirings pa Croatia. You can directly apply sa website. Okay? Ganun, mas magandang mag-apply online. Huwag kayo panghinaan ng loob na kapag wala nag-feedback sa inyo online, wala namang nakakakita ng application ninyo. Again, guys, sabi ko nga, the more application, the more chances of winning. Number 2, hindi porket na-reject kayo ng isang interview ng isang agency sa Pilipinas, tapos na ang pag-a-apply. Apply lang kayo ng apply. Bri, ano? May tanong ako. Ano? Char. <laughs> Mabaliw na ako, guys. So, ito yung mga common question kasi sa akin sa live ko, guys. Paano po mag-apply kung walang experience? Okay, ito lang yan. Pag-uusapan natin yan. Alam ko most of you guys are really desperate na makapagtrabaho abroad, lalo sa mga fresh graduate, sa mga nag-a-apply papuntang Croatia, pero wala silang job experience sa mga openings. Sabi ko nga, part ng pagiging aplikante ang mapagod sa pag-a-apply. Huwag kayong mapagod mag-apply. Nakakapagod mag-apply, yes, I understand. Pero, ano gusto niyo mangyari? Trabaho ang lalapit sa inyo. Hindi kayo mag-a-apply kahit wala kayong experience. Di ba? Sabi ko nga, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. No, apply lang kayo ng apply even without experience, guys. Malay nyo, sa isang tawagan kayo ng agency for interview. Bawiin nyo sa interview, guys. Yun lang. Part ng pagiging aplikante yan, syempre na ma-frustrate tayo. Wala na namang opening sa ano, sa experience ko, ganyan, ganyan. Pero gusto ko makapag-Croatia, di ba? Apply lang ng apply. Part ng pagiging aplikante yan. Ha? Huwag niyo sabihin na, ay, hindi ako mag-a-apply kasi wala naman yung experience. Pero gusto mo mag-Croatia, di ba? Paano ka makakapag-Croatia kung hindi ka mag-a-apply? Apply lang ng apply kasi hindi mo malalaman kung hindi mo masusubukan. Malay mo nga, nag-apply ka ng experience, napakaswerte mo kapag na-invite ka for interview. And bawiin mo sa interview yung experience na sinasabi mo wala kang experience. No? Okay. Ang last natin topic na pag-uusapan natin. Aha. Ano pa ba? Wait lang, wait lang. Ito. About seasonal job. So, ito kasi ay medyo seryoso usapan ng seasonal job dito, guys. Lalo na kung kayo ay galing ng Middle East, di ba? Mga galing ng Pilipinas sa seasonal pero ayaw pang umuwi. Kasi syempre nga naman, sino man ang gusto umuwi na nandito na kayo? Tapos, hindi nyo pa tapos bayaran yung mga pinagkakautangan sa Pilipinas, di ba? Bago makapunta rito. So, If kayo po ay na-offera ng seasonal job ng inyong mga agencies from the Philippines man or sa Middle East, ayan, ano po ba yung mangyayari after ng season? Number one, guys, huwag kayo agad kabahan na kayo ay uuwi agad ng Pilipinas after ng season. Okay? Payo ko lagi. Meron kayong agency na pwede maghanap ng trabaho para sa inyo after ng summer. Okay? Makipag-coordinate kayo sa agency kung ano yung mangyayari sa inyo bago matapos ang season. Huwag kayo lalapit ng agency. For sure naman kasi guys, sa dinami-daming aplikante ng mga agencies, hindi agency ang lalapit sa inyo. Di ba? Mag-initiate tayo lumapit sa agency bago matapos ang season na, ma, madam, ano mangyayari? Meron po bang winter job for me? Or next job for me after po ng summer season ko dito sa seaside? Ganyan, ganyan. So, meron kayong agency, guys. Lapit muna kayo kay agency. Okay? Ngayon, nag-offer sa agency, pero feel nyo hindi okay sa inyo yung offer, hindi okay sa inyo yung trabaho, ayaw nyo ng trabaho, di ba? Walang mali doon. You can find a job on your own. Pero, wag sa tipong tapos na ang season, guys. Hanggat kaya ko maghanap ng trabaho, para siguro backup plan na rin to, bago kayo lumapit sa agency, hanap kayo ng pwede nyo ma-applyan na muna direct hire na gusto nyo trabaho. Diba? And then, kung hindi possible o kung ano mang mangyari, at least meron kayong agency. Diba? So, meron kayong magiging backup plan, either kung ano man yung gusto nyo mauna. Diba? So, yun lang. Huwag yung solohin, huwag agad kayo ma-stress kung kayo ay wala pa rito. Huwag muna yung isipin na, ala, wala akong trabaho next season. <laughs> Pumunta muna kayo ng Croatia, hoy! <laughs> Huwag muna kayo ma-stress. I-enjoy nyo muna yung mga season-season na, enjoy muna tayo yung trabaho, enjoy, enjoy lang. And then, yung pag medyo malapit-lapit na, ayan, lapit tayo kay agency. Kasi, may agency kayo, guys. Meron kayong pinirmang agreement with them and responsibilidad din nila kayo bago matapos ang season. Okay, sa mga agencies natin dyan, ha? Huwag natin pabayaan ang ating mga aplikante. I hope na bigyan natin ng magandang trabaho pa rin ang ating mga aplikante and huwag natin pabayaan. No, kung may mga problema man ang ating mga aplikante sa mga agencies natin sa Pilipinas, sa Middle East, <laughs> I hope na huwag pera-pera ang pairalin, no? I hope na talagang yung andyan pa rin kayo sa aplikante hanggat matapos yung agreement nila sa inyo. No? Ayan, kasi nagiging subukan tayo ng bayan.
<laughs> Again guys, na ako naman, ayoko naman mangialam mga concerns ninyo sa agency. Kasi sino ba naman ako para, hoy! <laughs> Sino ba naman ako, di ba? Ako naman ay tagapagpayo lang na pwede niyong gawin and pakiusap lang din talaga sa mga agencies na kapag merong need na assistance yung aplikante natin dito, merong hindi maganda nagiging experience, di ba? I hope na matulungan natin. Ano po? Ayan. So, I hope nakatulong ang short vlog na to, guys. And I hope na somehow nagkaroon kayo ng idea. Diba? Na-miss kong gumawa ng ganitong vlog. And I hope na magkaroon ulit tayo ng another interview with Kabayan naman dito sa Dubrovnik, Croatia. So, if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang sa ating vlog for today and sagutin natin yan through comments. And maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga hindi nag-i-skip ng ads, sa lahat ng mga patuloy na nagsusubscribe sa ating YouTube channel. Again, please help me to reach 9,000 subscribers and see you soon po dito sa Croatia. Good luck sa inyong mga future applications. Good luck sa mga hinihintay ninyo. And nawa po kayo ay magkaroon ng isang magandang season pagpunta nyo na Croatia. So that's all for today, guys. And I will see you on my next vlog. Ciao. Ciao. <laughs> Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.